<laughs> Hi! Nagbabalik tayo at syempre, today's 1 p.m. ay pahinga day ng ating mga trabante at nagpapahinga sila at tapos na silang kumain. So ngayon, mag-update muna tayo bago tayo mag-end ng ating video sa itong tanghaling ito, kahit mainit, sobrang init sa iba doon sa Maynila, sobrang bagyo pa doon, umuulan dito, sobrang init, pawis na pawis, maingay yung ating bako. So ngayon mga mamsi, makita na po natin ang ating update sa ating pool. At ito na nga siya. And finally, dito na nga tayo at ito na nga siya guys. So, ano to? So, bababa tayo. Hindi tayo bumaba, no? Baba tayo. So, bababa muna tayo guys. O, ayan, bababa tayo. Ay, hindi pala pwedeng bumaba. Ay, ang init. So, dito na lang tayo guys. Dito na lang tayo. Dito tayo. Sobrang init talaga ngayon. Ito ang ating update for today's video ay finally nalagyan na po ng flooring ay tiles ang ating tapakan, ang sahig natin. At itong mga palibot nito, ay dahan-dahan muna. Ito naman ay nalagyan na rin siya ng mga tiles dito. And finally, dito naman ay patapos na rin po dyan. O, sa ilalim meron na. Oo, di ba? So, sobrang excited naman ang lahat. So, ito ay, ang bilis na lang. Alam niyo, ang bilis ng trabaho ng tatlong tao na bagong nirecruit para magtrabaho dito sa Hinaguan Nature Farm. At ito yung ano nila ngayon, ito yung minabadali ng ating mga trabahante except sa doon. Dito naman ay nalinisan na talaga siya, nilagyan na ng grout. Ayan, sobrang linis na po talaga yan. Hindi na po makikita or mahalata yung mga butas-butas na dito. O, yung ganito, di ba, butas-butas, nilagyan na ng grout. Oo, so ngayon, tapos na po dyan, nilinis na po ng ating mga trabahante. At dito sila nag-focus, itong area ko, dito sila nag-focus. At nakikita naman natin na yung gilid-gilid ay may mini fountain. Mini fountain po. Meron tayong mini fountain dito sa Hinaguan Nature Farm. At yun ay sobrang, yun ang nakakadala ng ganda at sigla ng ating Hinaguan Nature Farm. So by the way, gusto ko pinang pasalamatan si Madam Brenda kasi nga, and finally, yung mga pangarap niya dati na ang pangalan ay Hinaguan. Hinaguan means ay ang pinagpaguran. Yan po yung pinagpaguran or pinaghirapan niya. Yan ang tawag ng hinaguan niya. So, di ba? So, ngayon, tuloy-tuloy na po yung ating First anniversary dito sa Hinaguan. Okay na po siya. So dito naman ay okay na lahat ha, okay na lahat. At dito naman mga, oh my God, ay naghahakot na ng mga bato dyan sa bako na yan. Yung bako na yan ay malapit na rin yan trabahuin dyan ng ating mga government. Oo, so good luck. So iwas iwas baha na tayo dito sa Hinaguan. At syempre, yung function hall naman natin ay okay na rin siya. Thank you so much guys and God bless po sa inyong lahat. And kasi mainit, sobrang init talaga eh. Thank you so much. Bye! So ngayon, dito na nga tayo mga mamsi. So ang dami talaga trabaho. Pati si Mama Sita ay nakigulo na rin si Mama Sita. Ayan po. Ayan nila. Ano? Ano sa nilagay? Ano sa nakabutang? Adhesive na? Ay, gout. Nilagyan na po sila ng gout para yung mga butas-butas sa gilid ay nilagyan na ng gout. Ayan. So ang dami talaga. Sobrang busy. Si Mama Sita po yung nagmi-mix ng gout para bonggang-bongga. Yan po ay nagtutulungan na po ang lahat. Nagtutulungan na po ang lahat. Si Bimbo, si Mama Sita, si Foreman, yung asawa ni Mama Sita. At pati yung mga ano dito, ayan guys, so nilagyan na po ng gout. Nakita naman natin yung forma ng gout para yung mga gilid-gilid na mga butas-butas ay matakpan. At hindi madaling masira mga mamsi. So ayan na po sila guys, oh. Nagtulong-tulungan na po ang lahat. Ayan. At may tagapunas. Si ano po yung tagapunas para yung mga puti-puti matanggal agad. Ayan. Ayan ang mga moms. Excited na po ang lahat guys. Diba? So dito naman tayo guys. Habang doon ay nagbabako. Yun po yung nagbabako mga mamsi. Ang next po dito ay ang yan ay nagbabako po sa harap. Ang laki ng bulldozer. Yan yung bako. Wala. Ayan guys, oh bako guys. Diba? Yan yung bako. Tinanggal na po. At dito naman tayo, yan po ay ang ano, dito naman tayo mga ma'am. So dito tayo pag ano, nagbibideo. Ayan. So medyo trabaho pa palang dito. Hinati po nila yan. Nag ano na po sila sa sahig ng piles. Naglalagay na po sila. Ayan. Sobrang busy talaga. Dito, naka-assign dito ay tatlo po sila dito. Dito naman sa taas konti ay dalawa sila. Ayan naman po.
So ayan, nandito na po tayo, mga ma'am. So may tubig na po sila na ano, di ba dito sa butas-butas ito yung tubig, pinaano po ni Mama Sita. Ang ganda na, no? Excited ako dito. Excited na lahat maligo. Ayan, excited na po ang lahat para maligo. At dito ay naglilinis po si Mama Sita, nagwawalis po siya. So ito yung tubig. Ay, buta ka naman siya sampung mawala di na. Ay, nana na siya.
Ano ko na ko di magamit.
Ah, yan pala yung ano.
Pero kana ran duwa mo sa tubod. Nila sa duwa, sa duwa. Kundim na mo ni.
Oo.
May hagdan ani.
Nay hagdan dani. Ay, asa hagdan dani?
Stainless lang hagdan.
Ay, oo. So may stainless sila doon sa gilid doon banda. Di ba? Ganda na. So okay na talaga siya, guys. Medyo kumpleto na po 'yun doon. Oo. At kumpleto na rin siya dito sa gilid. So dito, sa wall na lang ang wala pa. Oo. Good luck. At dito na naman tayo for today's video natin. Ang ating lulutuin ay secret. <laughs> Secret mo natin ang lulutuin at meron tayong malunggay at papaya. Ayan po yung ating papaya at ang magluluto for today's video natin ay si Simply Amore. Ayan po, nag-ano po siya ng ano, ng papaya, nag ano siya, nagtanggal. At syempre dito na naman tayo ang ating manok na sinabawan. Ginisa niya muna, pinalambot niya muna yung manok at matanggal yung lansa kaya yan lang muna, di ba? Oh. So kasi para sa mga trabahante natin. Ayan, sila muna natin. Hi, dito na naman tayo. Ayan, oh, malapit na po. Nasa harap na po namin yung backhoe. Dito yung backhoe, nasa harap na po namin dito sa Hinaguan. Guys, malapit na po talaga maano, guys. Diba, yan po yung backhoe natin, oh. Yan yung backhoe. So, puntahan natin. Andyan yung mga trabaho yung trabaho dyan. At ito yung backhoe. Good afternoon. Ayan yung backhoe natin, guys. Dapat dito, yan, ganyan, ganyan, ganyan sa ano, guys. Diba? Ayan, yung backhoe. Ayan na, guys. Ito na po sila. So dito tayo ay medyo yung sahig naman nila yung ginawa nila ano ng tiles.
Diba, dito naman nila nagtulungan. Diba? Dito naman ay naglilinis na sila dito pagkatapos lagyan ng ano. Ano nga yung tawag yan? Ayan guys, nagtutulungan po sila para malinis siya lalo. Diba? Habang doon sa kabila ay medyo okay na. Ayan guys, yung pahabol namin na isda, ang pritong isda sa ating mga trabahante. So, yan lang muna guys. So, ito na nga ang ating lunch for today. Oh, 'di ba? Hinati-hati kasi yan yung paraan ng ating pag-prepare kasi nga
Kunti lang.
<laughs> konti lang yung ating ulam.
Ayaw i-broadcast di kan.
Madaming sabaw. Kasi ang kakain ay trabahante is 20 ay 30 persons. Trabahante lang yan. Kaya madami talaga tayo. Oh, hindi pa kasi mga cast. Plus cast 20, 50 persons lahat po. 50 personnel ang mga ano. Ayun.
So, mangyari, tigi-isa lang.
Kahit nagdadalawa lang muna. Dalawa't kalahati. Kung may buto, pwede ilagay.
Diba? Sila.
16 makabuksan, di ba?
62?
62 lahat. Subuko nakakatakot pala itong mga trabahante dito. <laughs> Diba? Ayan na, naka-prepare na po tayo. Ayan yung ating food for today. Ha? Usa ka ha. Ayan. Diba? So, dito na tayo na.